Kahulugan ng lampara sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang lampara ay maaaring magkaroon ng iba't ibang espiritual na kahulugan. Sa pangkalahatan, ang lampara ay kumakatawan sa paliwanag, espiritual na kamalayan at patnubay. Ang pagkakita ng isang maliwanag at nagniningning na liwanag sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang bagong simula o kabanata. Maaari rin ito maging tanda ng pag-asa, optimismo at positibo. Sa kabilang banda, kung ang lampara sa iyong panaginip ay dim o kumikislap, ito ay maaaring magpahiwatig ng kakulangan ng liwa, kalinawan sa iyong buhay. Maaaring ito ay nagsasabi sa iyo na humingi ng gabay o payo mula sa isang taong may kaalaman o karanasan. Sa ilang kultura, ang lampara ay tinuturing ding simbolo ng kaalaman, karunungan at pagkatuto. Ang simbolo ng liwanag sa mga panaginip ay maaaring mag-iba depende sa mga kondisyon. Ang mga maliliwanag na ilaw ay maaaring kumatawan sa kalinawan at magbunyag ng kaalaman, habang ang madilim o patay na mga ilaw ay maaaring kumatawan sa kawalan ng katiyakan, pagkalito o kawalan ng pag-unawa. Gayun din ang mga kumikislap na ilaw ay maaaring magpahayag ng kawalang tatag o pagdududa sa isip ng isang tao. Kaya naman kung nakakita ka ng lampara sa iyong panaginip, maaaring ito ay isang mensahe para tumutok sa iyong pag-aaral o upang maghanap ng kaalaman at impormasyon upang matulungan kang makamit ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang table lamp. Kung nanaginip ka tungkol sa isang table lamp, ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa mas malalim na kaalaman at pag-unawa sa iyong problema. Ang table lamp sa mga panaginip ay sumasalamin sa iyong pagnanais na makakuha ng karagdagang kaalaman o gabay sa ilang mga issue. Kapag nakakita ka ng madilim na desk lamp, maaari itong magpahiwatig ng emosyonal na kahungkagan o pagkahapo sa pang-araw-araw na buhay. Gayunpaman, kung ang table lamp sa iyong panaginip ay lumiwanag ng maliwanag, maaari itong maging isang senyales na makakahanap ka ng kalinawan at paliwanag sa isang komplikadong sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa madilim na ilaw. Kapag nakakita ka ng mga madilim na ilaw, ang panaginip na ito ay maaaring maglarawan ng isang madilim na kalooban o kakulangan ng kalinawan sa totoong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pakiramdam na nakulong sa isang nakalilitong sitwasyon o hindi tiyak na hinaharap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumikislap na mga ilaw. Ang mga kumikislap na ilaw sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa kawalang tatag at kawalan ng katiyakan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagkabalisa o mabilis na pagbabago sa iyong buhay. Ang mga kumikislap na ilaw ay maaari din maghatid ng mahahalagang mensahe o biglaang pagbabago na dapat mong bigyang pansin. Kung nanaginip ka tungkol sa mga ilaw na kumikislap na mabilis at hindi regular, maaari itong magpahiwatig ng mga damdamin ng pagkabalisa o pagkabalisa. Gayunpaman, kung ang mga kumikislap na ilaw sa iyong panaginip ay may regular na pattern, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nahaharap sa isang pagbabago na magdadala sa iyo ng sorpresa o kagalakan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maliwanag na ilaw. Kapag nakakita ka ng, ng napakaliwanag na lampara, ito ay maaaring sumagisag sa paliwanag o malalim na pag-unawa sa isang sitwasyon. Ang isang maliwanag na lampara sa isang panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng kagalakan, tagumpay o tagumpay sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bukas ang ilaw. Ang panaginip tungkol sa pag-on ng ilaw ay maaaring sumagisag sa iyong mga pagsisikap na maghanap ng kalinawan o resolusyon sa totoong buhay. Ipinapakita ng pagkilos na ito na naghahanap ka ng kaalaman o mas malalim na pag-unawa sa isang sitwasyon. Ang panaginip na ito ay sumasagisag din sa iyong kamalayan sa kahalagahan ng kaalaman at impormasyon. Ang paglipat ng lampara sa isang panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng isang proyekto o isang idea na makakatanggap ng pansin at tagumpay sa lalong madaling panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkamatay ng mga ilaw. Kung nakakita ka ng isang lampara na biglang namatay sa isang panaginip, maaari itong sabihin tungkol sa pagkawala ng direksyon o pagkalito. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pakiramdam na nakulong o nawawalan ng landas sa gitna ng paglalakbay sa buhay. Ang panaginip ng isang ilaw na biglang namatay ay maaaring magpahiwatig ng kawalan ng katiyakan sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang senyales na nag-aalala ka tungkol sa hinaharap. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay maaari rin magmungkahi na dapat mong ayusin o baguhin ang iyong buhay upang makamit ang balanse at katatagan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patayin ng mga ilaw. Ang pag-off ng ilaw sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais na maiwasan ang kalinawan o subukang itago ang isang bagay.
Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng takot o isang pagnanais na maiwasan ang paghaharap o responsibilidad. Ang pag-off ng ilaw sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na kontrolin o, hin- o ihinto ang isang mahirap o hindi kasiyasiyang sitwasyon. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na naghahanap ka ng isang paraan sa isang problema o isang nakalilitong sitwasyon. Ang pag-off ng mga ilaw sa isang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa iyong pangangailangan na magpahinga o mapawi ang stress mula sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang lampara. Kapag nanaginip ka ng sirang lampara, maaari itong sumisimbolo sa kabiguan o pagkasira sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kawalan ng pag-asa, pagkabigo o makabuluhang pagkawala. Ang isang sirang lampara sa isang panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng nakaka- nakakagambalang mga kaganapan o pinsala na ginagawa. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala na dapat kang mag-ingat at magkaroon ng kamalayan sa iba pang mga sitwasyon o mga tao na maaaring magtangkang manghimasok sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng bagong lampara. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagbili ng isang bagong lampara, ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na i-update ang iyong kaalaman o humanap ng bagong pag-unawa. Ang pagkilos na ito ay nagpapakita ng pagpayag na matuto at lumago o isang kahandaang gumawa ng karagdagang mga hakbang sa buhay. Ang pagbili ng lampara sa isang panaginip ay maaari rin magpahiwatig na naghahanap ka ng isang solusyon o isang bagong paraan upang malutas ang isang problema. Ang larawang ito ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na mapabuti ang iyong mga kasanayan sa isang partikular na larangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakuha ng lampara. Kapag may nagbigay sa iyo ng lampara sa isang panaginip, ipinapakita nito na makakatanggap ka ng tulong o paghihikayat mula sa iba sa pagkamit ng iyong mga layunin. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na hindi mo kailangan dumaan sa paglalakbay na ito ng mag-isa at magkaroon ng malakas na suporta sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang oil lamp. Ang isang lampara ng langis sa isang panaginip ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto. Sa pangkalahatan, ang isang lampara ng langis ay maaaring sumagisag sa pagtitiis o kawalang kamatayan. Ang mga oil lamp ay maaari ding kumatawan sa ilang mga tradisyon o kulturang makapal sa mga kahulugan pilosopikal. Ang kahulugan ng lampara ng langis ay maaaring mag-iba depende sa iyong sitwasyon at ang mga damdamin na lumilitaw sa panaginip.